E-bus para po sa mga persons with disabilities ipinasilip po ng Social Welfare Development Department. Habang ang kagawaran naman nagpapasalamat po sa Transportation Department sa agarang aksyon doon po sa may persons with disability na umano'y kinuryente ng isang konduktor sa loob po ng public utility vehicle. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Personal na sinuri at sinubukan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang electric bus o e-bus na proyekto ng mga persons with disabilities na kabilang sa mga miyembro ng Sustainable Livelihood Program Association. Ang mga e-bus na ito ay dinisenyong PWD-friendly na kayang magsakay ng apat na wheelchair, may CCTV para sa seguridad at may mga charging ports. Maaari rin itong i-book gamit ang isang mobile app. Bahagi ito ng pilot project ng kagawaran na tinatawag na Electric Transportation Service sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng ahensya. Layunin nitong maging kabuhayan ng mga benepisyaryo habang nagbibigay ng ligtas at maaasahang transportasyon sa mga persons with disabilities. Kaugnay pa nito, target din ng kagawaran na mapalawak pa ang access ng mga persons with disabilities sa ligtas at madaling transportasyon sa bansa. Sa kasalukuyan, mahigit 2,000 na individual mula sa 10 lungsod at munisipalidad ang kabilang sa proyekto. Ayon kay Gatchalian, dadagdagan pa ang bilang ng mga e-bus units at inaasahang maging alternatibong pampubliko transportasyon ito upang maiwasan ang mga insidente ng diskriminasyon o pananakit gaya ng nangyaring insidente sa isang PWD na may autism na sinaktan habang nasa pampasaherong bus.
Ng ganitong mga insidente, maiiwasan lamang natin kapag meron tayong mga public transport na angkop at safe para sa ating mga may kapansanan. At itong nakita nyo sa likod, 20 yan na pauna na lumabas nitong nakalipas na mga buwan kung saan naging livelihood program na rin nila. Nagpartner tayo sa Get Philippines at yung Sustainable Livelihood Program ng DSWD ipinagkaloob sa mga people with disability at ito yung hanap buhay na naisip nila. Kung saan bumabiyahe itong mga e-vans na to na PWD friendly para masigurado na may mga shuttle yung mga manggagawa natin na may kapansanan.
Samantala, nagpasalamat din si Gatchalian sa Department of Transportation kasunod ng agarang legal na aksyon sa konduktor na nanguryente ng isang person with disability sa loob ng bus. Anya, ito ay kanilang susuportahan at nakatakda rin nilang bisitahin ang pamilya upang matulungan din sila sa paghahain ng kaso.
Nitong weekend, sa kasamaang palad, may nakita tayong isang video na nag-viral kung saan sinasaktan ng isang person with disability na may nasa autism spectrum. Nagpapasalamat kami sa Department of Transportation kasi agad-agad na si Secretary Vince umakto laban doon sa kumpanya, laban doon sa mga empleyadong nanakit ng may kapansanan. At kami, sisigunda kami dyan. This Thursday, sa katunayan, i-meet namin yung pamilya para masigurado natin na natutulungan na sila pero tutulungan pa sa more.
Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!